Laganap na vote buying, disenfranchisement, red-tagging sa mga kandidato at nakababahalang pagpalya ng mga makina. Ilan lang ang mga ito sa laman ng report ng iba't ibang International Observers Mission sa twenty twenty-five midterm election sa Pilipinas. Kabilang sa mga naglunsad nito ang International Coalition for Human Rights in the Philippines o I C H R P, Asian Network for Free Elections, ASEAN Parliamentarians for Human Rights at ang European Union. Layunin nilang bantayan ang eleksyon sa bansa sa gitna ng naitalang mga anomalya sa mga nagdaang taon.
E U, the European Union, received an invitation from the government of the, Phili- of the Philippines and the Commission on Elections to observe the, these elections. And therefore, based on that invitation, and, uh, the E U decided to deploy an election observation mission.
Pero ilang araw bago ang eleksyon, tinanggalan ng full access sa pagpasok sa mga polling precincts ang higit sa dalawandaang miyembro ng European Union Observers Mission. Dahil dito, hindi nila nalubos ang obserbasyon sa botohan noong May twelve. Pero marami pa rin silang nai-report na maituturing araw na hindi pasok sa international standards ng pagsasagawa ng eleksyon. Nakaranas naman ng surveillance ang ilan sa delegado ng International Observers Mission o I O M, ayon sa I C H R P. Isa rin sa kanilang observers ang hindi